Naging maulan man ang grand opening ng Happy Go Shopping Center noong May 25 ay marami naman ang nakisaya at nagpunta. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon ay ipapasilip ko sa inyo kung ano baga meron din eh. At ari nga may pumukaw ng aking atensyon yung hinihigaan baga ng aso. Ayan, tinan nyo, oh, napaka-cute. Naalala ko yung aso ko si Oreo at ari mga stuffed toy. Sa mga mahihilig sa stuffed toy dyan, nako, pumunta kayo din eh. Talagang mag-e-enjoy kayo at marami kayong mabibili. Kita nyo naman, oh, nag-e-enjoy talaga ako at may pasayaw-sayaw pa akong papagayan. Sa loob ng Happy Go Shopping Center ay merong Mutiso na may tagline na "Makes your life beautiful." Nakakatuwa dahil ang daming pwedeng bilhin din kagaya ng appliances, electrical at iba pa. May nakita ang aking mata na kulay asul na short pero hindi para sa akin kundi para sa aking mga kapatid. Ayan oh, nagtitingin-tingin ako. At ari nga ang aking tatay namimili na rin nga. Sa tunay ho ay talagang ikot ang aming mga mata deyahan dahil hindi namin ho alam kung saan baga kami pupunta dahil talagang ang daming-dami namin pwedeng bilhin at saka napakaganda ng quality at very affordable pa. Tingnan nyo naman ang aking inay na iyan. Oh, ay sa dami agad hawak. Nakakita ako ng magandang tsinelas kaya tinuro ko, sabi ko, "Ina, ibili niyo ho ako noon." Dahil nga sobrang lawak ng Happy Go Shopping Center, nag-iikot-ikot ako, nagtitingin-tingin ako kung ano pa ang pwede kong mabili. At yan, pinapakita ko sa inyo ang sapatos, baka maiibigan ninyo, kay bumili na din. Ayan, nagtitingin-tingin din ako ng sandals, doll shoes. Oh. Teka, tinan nyo naman, ang ganda ng quality ng doll shoes. At bukod sa doll shoes na yan, may nakita pa akong maganda. Kundi aring bag na are, na bagay na bagay sa aking outfit. At are pa, tinan nyo naman, napakaraming stuffed toys. Baka may pagreregaluhan kayo diyan, mga jowa, kaibigan, o kaya sarili dahil mahilig ka mangolekta ng stuffed toys. Why not, diga? At ari pa, mga laruang pambata, o diga? Mga truck-truckan, mga baril-barilan diyan. As in, napakadaming pwedeng iregalo. Kung naghahanap naman kayo ng bola, abay yan, tinetesting ko na para sa inyo. Oh, 3 points. At sa puntong ito ako'y pakaway-kaway dahil papunta na nga kami sa bilihan ng damit na mga pambabae. Ayan, o merong co-ords. Napakaganda niya. Hindi ko maintindihan kung saan ako pupunta. <laughs> Ayan, kitang-kita nyo, napakalawak. Ang dami nyo pwedeng bilhin, ang dami nyo pwedeng piliin. Merong mga dress, merong mga pants, tapos meron ding mga crop tops. As in, napakadami talaga. Sunod tayo naman ay pupunta sa View Bookstore. Kaya naman nilapitan ko agad si Nate dahil kanina pa silang kumakaway sa akin. At pinuntahan ko sila at sabi ko sa kanila, "Ate, ikakaway ho kayo sa aking video." Ayan, kaway-kaway po kayo. At kumaway naman nga sila. Ang babait nila ate. Dine sa View Bookstore, madami kayong pwedeng bilhin. Mga babasahin. Ayun, oh, kagaya ng The Children's Bible. Meron ding mga color pens. At ari nga, meron pa back to school. Ayan, tinan nyo naman. Ang daming relo. Ang daming iba't ibang kulay na pwede niyong pamilian. At syempre, hindi pwedeng mawala ang dictionary.
Sobrang lawak ho ng Happy Go Shopping Center. Normal na mapapagod kayo, pangangalayan, pero nandyan pa rin yung mag-e-enjoy kayo dahil yung mga nakikita nyo naman ay talagang magaganda, maganda yung quality, at saka very affordable. Tara, kung kayo naghahanap ng bulaklak na pangregalo para sa inyong jowa, kainaman ay sana all may jowa. Hindi lang pala sa jowa kundi pati sa nanay o kaya best friend. O, kita nyo naman, ang dami kong napili. At syempre, bibilhin ko talaga are. Kaya kung ako sa inyo, pumunta na rin kayo dine sa Happy Go Shopping Center sa The Outlets at Lipa. Oy, paano, babay? At ako'y mamimili muna. Ay kulang pare, kainaman.